Hello, good day everyone guys. Ayan oh, magpapalit na tayo ng gulong ng ating motor. Beast Tire Flash pala ito guys oh. eighty ninety fourteen sa harap, tsaka ninety ninety fourteen sa likod guys. So yan, ang pagpalit niyan, tatanggalin na tayo na, mag-D I Y na tayo para tanggalin yung gulong. So tanggalin muna natin tong tambucho, syempre. Gamit na tayo ng impact wrench guys para mabilis. Yan, unahin muna natin dito sa likod, ano, likod na gulong. Ayan oh, meron diyang twenty-four millimeter na socket wrench. Ayan, impact wrench natin yan para matanggal agad guys. Okay. Tapos tayo na magtatanggal kasi tapos after nyan, dadalhin natin sa vulcanizing para ipakabit yung gulong. Ayan, fourteen millimeter naman yung dalawa doon guys. So ito, barilin na natin ng okay, ayan na. twenty-four millimeter yan guys oh. Ayan. Okay. Tapos pala may bushing yan. At ito naman yung fourteen millimeter na dalawa. Ayan. Ginamitan ko rin ng impact wrench para mabilis guys. Ayan oh. Tabi lang natin ang mga tornilyo. Tapos matatanggalan natin ang swing arm. Ayan. Ayan. First time pala natin pala mag, ano, magtanggal ng gulong ng ating motor guys. Ayan. Buti na lang may impact wrench. Ayan. Okay. Pala guys, lagay ko na sa yellow basket yung ano ah, yung link ng Beast Tires Flash. Kung gusto nyo rin guys, click nyo lang yung link yellow basket ko. Thank you guys. Ayan oh, yan yung bushing niya. Ayan, so importante may kabit natin maigi, ah, mamaya yan, pagbalik. Okay. Oh, linisin na rin natin yung swing arm niyan. Tapos, matatanggal natin. Ito nga pala guys, pag mahigpit, kailangan luwagan nyo yung preno. Ayan oh. Counterclockwise ikot para medyo lumuwag siya. Kasi yan, pinipigilan niya yung ano eh, pag hindi mo yan niluwagan. Ayan, so matatanggalan natin yung rear na gulong guys. Yan, ganyan lang, hilain nyo lang. Ayan. Oh, dahan-dahan lang guys. So yun, natanggalan natin. So bumungad na sa atin yung preno doon, linisin na rin natin mamaya. Ito naman yung harap guys, parang yan, fourteen sa, na ano yon socket. Ito naman is nineteen. So ang gagawin natin dyan, dito sa side na to, fourteen. So kailangan muna natin ng ano doon, bangko para nakahang lang yung gulong. Ayan, fourteen millimeter yan. Kukontrahin natin guys. Tapos sa kabila is nineteen millimeter. Ayan. Para matanggal natin yung pinaka-ehe niya guys. Okay. So ayan oh, oh, nakakontra oh. So tanggalan natin nineteen millimeter na tornilyo niya yun. Tapos hilain na natin ang ehe. Ayan guys oh.
Tanggalin na natin. Ayun, nahihila na. Oh. Okay. Okay itong ano guys eh. Beast Flash Tire. So, kaya susubukan natin ngayon ikabit gumamit ng gulong na to. O, yan. Ganyan lang. Oh. Dahan-dahan lang. Mahihila mo na siya. Tapos mamaya pagbalik, lalagyan na din natin ng grasa yan guys. So, diba? Ayan oh. Okay, ayan na, tanggal na. Okay, so pupunta na tayo nito sa ano, vulcanizing shop para ipakabit ang mga gulong. Tapos may mga bushing din yan guys, magkabila. So ito yung bushing niya guys, oh. Huwag natin kalimutan yan pagbalik mamaya, magkabila yan. Yan, mas mahaba yung isa. Itong isa rito is mas maiksi guys. Ayan oh. Okay guys, linisin na rin natin yan. Para bago natin ibalik, para malinis din. Grasahan din konti. Okay? So, ayan na. Ito na guys, oh. Tara, punta na tayo sa vulcanizing. So, nandito na tayo guys. Ayan na, oh. Yung unahin natin, yung inuna ni Bossing yung ano, front tire. So, tinanggalan niya ng hangin. Ayan, oh. Ayan. Mas maganda guys, pag nagpapalit kayo ng gulong is machine, machine yan, oh. Huwag yung, tinu-, yung ginagamitan lang ng ano, tinutungkab-tungkab lang sa gilid. Mas madadamage kasi yung ano nun, mags pag ganun. Kagaya nito, oh, ayan, oh. Tinatanggal guys, machine ang pinangtanggal, oh. Ayan. So, ang bilis na magtanggal. Tapos, may pre kasing sealant yan yung tire na yan. Kaya pinalagyan ko na rin guys. Ayan, oh. May pre siyang sealant tsaka tire valve. Kaya, bili na kayo guys ng Beast Flash. Nasa yellow basket ko na yan, oh. Ayan, oh. Oh, tanggal. Ito naman yung sa rear guys. Rear na gulong, oh. So, yan, hinanginan na guys. Maganda na ito, may kasama pang sealant guys eh. Oh. Yan, oh. Importante kasi ang sealant eh. Para pagka nabutasan kayo, hindi agad lalambot guys. Isi-sealed niya, oh. Yan, nilagay na. So, ito na guys, oh. Kakabit na natin, oh, ayan, no. Ang Beast Flash Tires, oh. Oh, di ba? Ang forma din guys. Tara, kabit na natin. Tayo na magkakabit. So, ayan, nilagyan ko na rin ng grasa itong ehe niya para, ano, iwas kalawang guys. Oh, tapos huwag natin inikalimutan ikabit kung meron kayong ganun yung accessories niya, oh. Ayan, oh. O, ayan. Yan lang, yung bushing na yon, oh. Ilagay nyo lang doon, tapos ito sa kabila, ganyan. Tapos pwede nyo nang ilagay yung gulong guys.
Ayan, nalagay na siya.
O, ayan na guys, nailagay ko na, oh. Tapos dito yung nineteen millimeter
Ikutin nyo, paikutin nyo muna.
Mas na ano, na nut niya guys. O, ayan, oh. Diba? Ganda ng Beast Flash Tire, oh.
Siya.
Diba?
So hihigpitan na lang natin guys ang gulong sa harap. O, di ba guys, ang forma. Ayan, oh. O yan, higpitan na lang natin to guys. Ayun, okay na yan. Huwag masyadong mahigpit guys, di ba? Okay, dito naman sa likod is ayan, oh, nilinis ko na rin yung ano. Total na access na rin naman yung rear brake. Nilagyan ko na rin ng konting grasa yung shafting niya. So ikabit ko na guys. Ganyan lang style ng pagkabit, oh. Medyo ipapasok mo lang ng konti dun sa may parang pinaka tire hugger niya. Sabay tulak ng pakonti-konti guys. So ayan, oh. Okay na, lumapat na. Tapos balik na rin natin itong swing arm niya, oh. Huwag kalimutan ng bushing guys. Yan, dyan lang yan, oh. Okay, nilinis na rin natin at uh, huwag na natin kalimutan lagyan ng konting grasa. So ayan guys, oh, ang pagbabalik niyan is yung bushing, huwag natin kakalimutan na ilagay, ayan, oh. Tapos higpitan natin ang twenty-four millimeter na socket yan at dalawang fourteen millimeter dun sa gilid guys. Ayan. Yan. So, mas maganda pag may impact wrench kayo para mabilis. So ito, higpitan na natin. So ayan guys, oh. Oh. Higpitan na lang natin yung mga tornilyo, dalawang fourteen millimeter sa gilid guys, oh. So ayun guys, kung naghahanap kayo ng affordable na gulong na maporma, eto na ang Beast Tires Flash. Oh, nasa yellow basket ko na yan guys, oh. Check out na kayo guys ang forma. Thank you very much guys. Follow for more. Thank you.